Maganda akong picture. Pag nakita mo, yan ang kapatid ko yun.
Oo, talaga?
Hindi, i-download niya
Oo.
Ate, video mo.
parang.
Si Aisa natutulog.
Hindi, alam mo to, malabo talaga mata ko, Mike. Hindi lang shade-shades ng ano yan, ng mga para lang paporma. Malabo yung mata ko. Kaya may mo yung banana tanaw yan.
Wala, si Mangot si Gretchen, oh.
Wala, o, tignan mo.
Ang ingay mo daw.
Uy, maingay daw ako, Mike.
<laughs> Pakaingay mo.
Natutulog kasi sila dito eh.
Oo, grabe, sobrang.
Uy, I'm so sorry.
Tingin ka nga dito, bilis.
<laughs> Uy, tinipicturean ako. Ayoko na ganyan.
Tanga, hindi kita pinipicturan.
Ay, alam mo, parang akong bata, no, Mike?
Hindi ka parang bata.
Pasensya ka na, ha.
Hello!
In love ka
Ha?
Hello!
kasi.
Hello!
Isipin mo pa mo dumi-dumi.
Uy, hindi talaga mahilig magpa-picture, oh. Di ba? Hindi. Wala namang post, ha?
Post ka nga, isa lang. Bilis na.
Ayoko, ilalagay na naman niya sa Friendster niya. Tapos ang pangit-pangit ko naman.
Tanga, hindi sa YouTube to. Video to eh.
Ay, naka-video daw pala. Ay, naku, yung...
Ayun na.
Ay! What happened?
Lalagot. Lagot. Lagot. Wag mong tulungan, wag mong tulungan.
Ala, ala.
Uy, ayusin mo. <laughs>
Ala, ala.
Uy, in fairness, nakaangat yung telepono.
Bakit nakaangat?
Kanina pa
Kanina pa yan, si Aileen. Hindi mo ni kausap.
Alam, napakasama ng ugali.
Oh, sa mga talaga ugali ni Aileen.
Nakalimutan ko.
May kausap siya sa phone. Tumitingin na siya doon. Tapos nakalimutan niya na. Tingin niya na napansin na nakaangat yung phone.
Ah!
<gasps> Uy, ang pangit!